Estimated ko mga 2-2. Estimated mo ilan? O, hulaan muna natin.
Nasa 4K.
<laughs> Sabi sa'yo magaling ako mag-estimate.
Oo nga.
Maghuhulaan kami kung estimated namin kung magkano yung mga napamili namin. Game ka? Ang natalo.
Yes. May ano pa talaga yan?
<laughs>
May parusa pa talaga. May pustahan pa ba?
Hindi, so basta hulaan lang namin kung magkano estimated namin. Katatapos lang namin kumuha ng stock guys kasi ng mga paninda. So, dumiretso na kami dito para mamili. Ayan oh, manager natin. <laughs> Namimili. <laughs> Suka lang dapat bibili namin. Estimated mo ilan? O, hulaan muna natin.
Nasa 4K po.
Oh, mo naman sa 4K. 4K sa'yo. Sa akin, estimated ko mga 2-2. 2-2. 2-2 sa akin. <laughs> Huwag kang plastic, nasa vlog tayo. <laughs>
Tangin.
Final mo 4K? Ah, sige, ako 2-2 lang, 2-2. Ayan na. Ay, sa... Ano yung sa'yo? 4K? 4K sa'yo. <laughs> 4K. Hindi, akin, 2-2 lang talaga. 2-2. Ano?
4K.
<laughs> 2-2 lang. Maniwala ka sa akin.
4.
Magaling ako mag-estimate.
Estimate ko ba?
Estimated ko. Sige, ma'am. Ano yun na, ma'am? Hulaan namin yung ano, <laughs> mga price. Yan guys yung total. Diyan mo makikita. <laughs> Estimated nyo, ma'am, ilan? Ay, tumitingin si ma'am. <laughs> Tumitingin.
May makukuha po ba kami freebies dyan? Depende po. Depende. Uy, baka meron ha.
Ano, last na yun. Ayan na yung total. Oh. <laughs> Sabi sa'yo magaling ako mag-estimated eh. Sabi ko sa'yo magaling ako mag-estimated sa mga ganyan eh. Binigyan kami ng ano, ng gold card. Pipicturan daw ata ako dito. Ma'am, saan po ako pipicturan? <laughs> Camera guys. Nangantay. Ay, ganun po ba? Paano po i-post, ma'am? Paano po i-post? Pipicturan na po ba?
Ah, opo, dito niya.
Pwede po waki?
Pwede naman.
Pwede po. Siyempre serious po. <laughs> Parang may nabigla po ata dito.
Ano?
<laughs> Parang may nabigla ata. <laughs>
Walang yaga.
Yung asukal lang bibili mo, <laughs> pero dito yung mga pinamili.
Asukal lang ang usapan natin.
Naging ano, no? Naging grocery lang.
Naging challenge.
<laughs> Challenge. May mamili guys. Tama ako. Mali siya. <laughs> Pero siya nagbayad. <laughs> So, Plirks guys, ako yung nanalo sa challenge. <laughs> Walang iyang asukal.
Usapan lang, ano, asukal lang yung bibilin. Napa-challenge?
<laughs> Challenge grocery, di mo kaya. <laughs>